Ano? Oh.
Oy mga kalornix, maglalaro kami ha.
Ah, dito si Lornix kasi ano, para makikita yung ano niya.
O yan, dyan si Lornix.
Oo.
Sinday Eileen. Ayan. Tapos yan.
Kita ba ang apat? Tingnan mo.
Ah, kita.
Oo, kita apat, apat.
Sige. Go, halika na.
Ayan, ha?
Try. O, practice muna, practice.
Practice daw muna.
Practice mo na.
Practice.
Sige, practice.
Ito yung akin na yung... Uy, hala, pa, padaanin. Baka maano.
Ay, oo nga pala, dapat malalayo tayo, malalayo.
Oh, dito, dito sa ano yan, likod.
Ito na to.
Oh.
Sa likod. Dito tayo.
Mm-mm.
Oo, para hindi madaanan, ganyan.
Ayan guys, laro tayo.
Oo. Ay, mamaya mo. <laughs>
Kay practice man!
Ah, doon na. Oh, sige, practice. Kailangan mag, ano, haba.
Ay, hika yan. Ah.
Hoy, isulat nyo yung Team Eileen or Team Lornix. Isulat nyo kung sino.
Oo. Si Inday.
O yan.
Huwag kayong mag-comment.
Bahala na kayo dyan.
Isulat nyo lang sinong team na mananalo. Kasi makikita. Oh, Gogo, si Lina, Gogo, Inday.
Oh. Oh.
Sige, Nini.
Ah, mamaya.
Sige. Isulat nyo lang ano, Team uh, Eileen.
Oh.
Para hindi na mag-comment. Ayan, ganyan, Nini.
Oh, tapos Team Bibs, tapos Team Lornix, Team Rose.
Si Lornix, si Jocelyn. Okay guys, go na, go kasi
Ay, dito,
Go!
alas dose na.
hindi, hindi, dito muna, dito, dito.
Bakit?
Dito ang umpisa, tapos takbo doon.
Sige. O, sa umpisa. Oy, yung ano, yung alarm, yung alarm. Yung alarm, yes! Sabi mo, yes! Mananalo tayo.
Ayan na.
Oo, ipaglaban namin. <laughs> Ipaglaban ko kayo.
Paglalan, paglaban natin mga kabeb. Shout out sa inyo.
Team Inday Rose.
Hala, two thousand din yun, oy.
Kaya nga.
Oo, two thousand mga kabeb sa winner, two thousand. Nako, alalahanin nyo, two thousand sa winner.
Oo. Oo, kasi ano yan eh, kung sinong manalo, akin five hundred, ilan na yun siya.
Oh, one, two, three, four. Oo.
two thousand mga kabebs, kaya go nyo na yan. Go, share the live.
Kami naghirap, kayo ang magkapira. <laughs>
Kaya nga.
Ayan.
I-share nyo muna yung live, guys.
Ayan, share the live kasi invalid ha. Huwag kayong papayag na yung kagrupo ninyo hindi nag-share na live. Magiging invalid yon.
Makikita namin yan eh, ano namin mamaya ni Babes.
Oh, sige, sige, sige.
Eh guys, yung nag-share ng live ha, yung mananalo, ang hindi pa nag-share ng live, invalid.
Oo.
Ang hindi mag-share ng live, invalid.
Yes, invalid.
Kasi kaming, kami nagtatatakbo dito. <laughs> Wala kaming mahabol sa'yo. <laughs> Unfair, unfair, unfair.
Hinika. Hinika. Hinika.
Hinika na, hinika na yung isa.
Hinika na. Hinika na si Inday Lornix. Ala,
Wala.
Guys, i-share nyo yung live
kawawa kayo dyan.
<laughs>
para ano, kasi invalid ang walang share ng live.
Yes, yes, sige.
Invalid kasi wala kaming mahabol, guys. <laughs> Kami nagtatatakbo. <laughs> Unfair yun, unfair. Eh, tapos eh, ano nyo na lang, S S S, ha?
Yan, sige.
Share and live, guys. Doon namin makikita sino talaga.
Ayan. Oh, gr- grupo ko, sino yung, sino yung team leader niyo sa bawat grupo namin, yun ang makaka-receive. Tapos yan ang bahala sa mga paano niya.
Mm-mm.
Sa mga
Ako yung last na wala pa kalahati.
Aray ko!
Guys, fourth tayo ko, fourth.
Aray, inubo.
Guys, yung nanalo si Rose, Inday Nicole.
Inubo. Sabi ko, hala, napuno na sa akin.
Anong ginawa mo dyan, Mads?
Oo nga, ang laki pala ng bunganga.
Mahina.
Parang tabas.
Mahina yung, mahina yung hindi marunong.
Congratulations sa Team Rose. Mukhang malaking timba sa ilalim ng tinatago niyang bunga.
Sabi ikaw.
Pareho kami ni Inday Island, oh, malaki.
<laughs> Timba.